Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Nandito nga pala ako guys, nag-video. Yan guys ang bahay niya guys, oh. Isang matanda na naman guys ang namataan natin dito sa tabi ng baybay. Hindi pa daw guys nakakain at nakakabihis guys. Yan siya guys. Naglalakad pero hindi nakakita yan guys. Okay guys, puntahan natin guys ang maguyang na nagsusulo sa buhay. Pupunta natin guys. Let's go. Yan guys, oh, ang bahay niya guys. Nagsusulo ka dito, Nong? Good morning, good morning po sa ating lahat. Nagsusulo ka dito? Ikaw lang isa? Ay, yung mga anak mo?
Ay, sa Manila.
Oh, guys, oh, tingnan nyo guys ang bahay niya guys. Yan guys ang bahay niya. Kubo talaga guys, kubo na sira. Wasak-wasak na guys yung kubo niya. Nakatali na dito guys oh, sa puno ng niyog. Good morning po sa ating lahat. Welcome to my vlog. Eh, nandito naman tayo guys sa panibagong dito natin kabanata guys. Nandito tayo sa baba.
Oo.
Tatanungin natin yung matanda guys. Galing ito guys ang bahay nila guys. Kamusta na ikaw tay?
Ay, huwag na dahil. Sige lang ah.
Ha?
Masakit ng kalawasan, sige lang.
Sakit ng kalawasan? Anong trabaho mo?
Yan na. Malangin ako na eh. Kung kakakita ka, madundum na at mata.
Diyom na yung mata?
Sige lang ah.
Sige ang laban lang sa buhay, no?
Mm.
<laughs> Hindi pa naayos tayo ito kubo mo.
Hindi pa. Ito nga, tindog kong kwan. Ligi.
Ah, lige.
Itong kubo mo tayo, may ilang buwan na kaya to?
Lugar na ni. Mga sobra na ning sobra na 10 anyos.
Ah, 10 anyos, sobra na.
Hmm.
Ba, subong lang eh, 10 anyos na.
Oo.
May bigas pa kayo, tay?
Ay, kung mangita naman.
<laughs> Ay, anong pangita nyo ari niyan?
Wala, dito lang ako ah.
Ha?
Dito lang ako.
Dito lang.
Oo.
Ay, kamusta na pala yung mga anak?
Ah, doon sa Manila to ah. Kung ya daga, kung ya daga padaya.
Yan ang kapadaya?
Ya.
Nasa Manila ngayon?
Hmm.
Ilang taon na po kayo?
Ah.
Ilang taon na po kayo?
Then,
Kayo, ilang taon na?
Dire.
Hindi, ilang taon na po kayo edad nyo?
Ay, 75 na ako ah.
Pa?
Oo, 75.
75. Matagal na po sila sa Manila, mga anak mo?
Oo. Sobra na 15 anyos.
Hmm.
Yeah.
Anong trabaho nila doon?
Ay, sa, kung ano, sa truck.
Pa?
Sa truck.
Sa truck?
Na,
Kahit piso, hindi pa po kayo napapadalan?
Hindi.
Ay, kawawa naman po kayo.
<laughs> Sige lang ah.
Ganyan talaga ang buhay, tay. Yung nakakalimutan na ang maguyang.
Ay, oo. Walang galing.
Kawawa naman si tatay. Wala pang makain. Anong pangalan niyo, tay?
Carlito.
Pa?
Carlito.
Carlito.
Hilario.
Hilario. Taga saan po kayo?
Ay, naman sa Romblon kami.
Sa?
Sa Romblon ko.
Ah, sa taga Romblon po kayo.
Hmm. Ay, aka nakasawa ko da sa Kablutan. Ah, nakasitaw ko da.
Hmm.
Sa akin ang mga muyo.
Mga muyo po ang asawa mo.
Oo.
Ay, yung asawa mo, tay, saan na ngayon?
Ay, na, patay na.
Ah, patay na po.
Dugay na. <laughs> Sobra na 40.
Sobra na po, 40 anyos po, sobra na.
Hmm.
Namatay na ang asawa mo?
Oo.
Oh.
Kaya ako ano nga ang bagyo ang itong bahay ay 45 na.
Opo. <clears throat> Ito guys, ning kung sino po ning gustong tumulong guys sa o nakakapangita nakakita guys ng aming video guys, pwede nating tulungan to guys.
<laughs> Ay.
Ang bahay nito guys. Oh, sira-sira na guys oh.
Oo. Ay, makaabot na na eh.
Ah,
Kala, kada kada kuya pada.
Nang
Gapaugdok ya pada.
Ah. Guys, oh, sira na guys, oh.
Oo. Ay, na, bukan pa nasira ang dayong.
Ayos naman yung sahig niya. No? Maayos.
Mga ano sa buhay mat, ang sa daw. Ang mga bunyo, ang bukyo ko. Ano ko kulamber.
Hmm?
Oo.
Matibay pa tayo, no?
Oo.
Yung kulamber. Ang kayang abuhan guys, oh.
Ini lang.
Pa.
Nasira.
Ah, nasira.
Oo.
<clears throat> Ano man sabi mo tayo sa iyong mga anak, tay?
Ah.
Ano man sabi mo sa iyong mga anak?
Ay, baka siya kung gusto na padaan ko ata, paday ko, ay, yada.
Kuya da.
Yeah. Ah, ano ko, sige lang kamo doon.
Nung naglaki sila, nung maliit pa sila, inalagaan mo sila. Bago tapos yung malaki na, kanya-kanya na.
Oo. Oo.
Ayun, mahirap.
Yung bunso ko, dami ko nga sa Manila.
Pa?
Itong bunso ko na bahay, dami ng unga.
Damo daw nga. Hindi na po kayo napapadalan.
Hindi na.
Ah,
Alam ko nga to.
dami ng anak.
Oo.
Ay, may makain ka ngayon, ngayong araw.
Ay, mangita tao.
Mangita ng
Ang bigas.
Paano mo pangita ng bigas?
Ay, mangita tindahan. <laughs> Mangutang.
Ah, mangutang.
Mm.
Hindi pa kayo na nakakabihis, no? Kahapon pa.
And then,
Kayo nakakabihis ng damit?
Kaya kung ni suhay ga patrabaho.
Ah, gatrabaho.
Pahugang inilas ay. Wala na yung galaba.
Ay, kawawa. Wala na guys, nagalabas sa kanya guys, kaya nagsusulo na lang sa guys sa buhay.
Oo.
Manawagan ka doon, tay.
Ah.
Manawagan ka doon sa aming channel. Ito harap.
Baka sa mga anak ko. Sila. Dito sila. Ay, ya, tang sa ko na nga, ya, ako tumatundong yung mayong da ako, ay, nagpanghalin.
Oo.
Nagpangsaylo.
Manawagan ka tayo sa iyong mga anak tay. Oo, sakali po pagpadalan po kayo.
Ya, yan ko. Sa akong mga bayi.
Opo.
Diyan lang tayo, diyan lang, diyan lang.
Oh.
Pungko tayo, pungko.
<laughs> Pungko.
Oh.
Oh. Inday. Inday. Tawag mo na ako. Ka ko matira kaya paday ako. Mahuga na di ang kuan ay. Di ka kon maayo. <laughs> Ay.
Ano pa tayo ang kwan,
No. Ang
ang gusto mong mangyari sa bahay mo?
Dahil gusto pakayon kong bayay ko de.
Guys, si tatay hindi na masyado nakakita.
Oo, bahay. Dahil ay tatay mo na kita mayo na. Ya pangpakayon bayay ko. Ano ba tayo pa? So, mga Biyernes pa na ugdok.
Ito na lang po, kung halimbawa po may bigas po sa banwa, bukas po si Munay, may bigyan po kita.
Oo. Sakit akong tuhod.
<laughs> Sakit po ng tuhod mo?
Hindi nakakita ka
Kung halimbawa po may bigas si Munay, mapadalan po kita mamaya. So guys, ning huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment guys sa mga video guys. Pa ano lang po, pa-comment na lang po sa baba guys. And thank you po and God bless. Hello ba guys, nandito na guys yung bigas guys. Ang bigas na ginbigay ko guys, kahit wala pa akong sahod sa YouTube guys, ibibigay ko pa sa kanya guys. Ano masabi mo sa aking channel, sa aming channel?
Salamat, kid.
Oo.
Bigas.
Sige guys, thank you. Thank you for watching guys. Ito tayo ng kusang loob tayo kahit wala po akong kita sa YouTube tayo. Kahit wala pa akong kita sa YouTube, ning kusa ko ba ibibigay sa inyo to? Oh. Kape kag ng bigas. Tatay ha?